Okay mga kabintor, so nandito kami ngayon sa anong tawag dito? Hindi ko alam kung anong <laughs> ng bayan ito. Pero nandito kami, papunta kami ngayon ng Tambo Lake. Yan, ito ang daan. So yan po ang mga kasama ko. Nag-aantay pa kami sa iba dahil naiwan. So ito po ang mga kasama ko. Okay na?
Okay mga kabintor, welcome back dito sa ating panibagong video. So nandito kami ngayon sa Nagcarlan, Laguna. At pupuntahan namin ngayon itong Yambo Lake na matatagpuan dito sa Nagcarlan. So kasama ko ngayon mga kabintor itong Assorted Riders Philippines. So matagal-tagal na namin itong plano mga kabintor, siguro mga isang taon na ang nakalipas mula noong umpisa naming planuhin na makapunta dito sa Yambo Lake. Pero ngayon lang ito natuloy. So marami pang hindi nakakasama dito mga kabintor. Ang mga original na nagplano nito mga kabintor ay hindi nakasama, yung mga iilan na original na nagplano nito. Sa makatuwid, nag-ambagan pa sila para lang makasama talaga dito sa biyahe na ito. Pero sa kasamaang palad, yung mga nagpaplano, yun pa ang hindi nakasama. So ngayon mga kabintor, nandito kami at tinuloy na lang talaga namin itong aming plano na makapunta dito sa Yambo Lake.
Yan po ang mga kasama ko sa pagpunta natin dito sa Yambo Lake. Yambo o Tambo Lake. Tingnan natin mamaya. Klaruhin natin dahil baka mahirapan tayo sa kalisod. <laughs> So, Yambo o Tambo Lake. Hindi ko alam kung alin ang tama dyan. Pero mamaya, aanuhin natin yan para klaro naman yung ano natin, pagbisita natin dito. Anong pangalan, tamang pangalan nito. So, ito po ang daan, medyo sementado naman. Hindi naman mahirap daanan dahil sementado.
So mga kabintor, gusto ko lang klaruhin na ang totoong pangalan nitong aming pupuntahan ngayon ay Yambo Lake na matatagpuan naman dito sa bayan ng Nagcarlan. So yan po ang totoong pangalan. Ano ko lang yung mali ko kanina kasi akala ko ay Tambo Lake. Yun pala ay Yambo Lake ang tunay na pangalan. Mga ilang minuto lang ang aming biyahe mula doon sa highway papunta dito sa Yambo Lake. So narating na namin ito at ngayon naghahanap kami ng parking area dito sa Yambo Lake. So hindi naman mahirap ang paghanap ng parking area dito dahil halos lahat ng mga bahay dito ay may parking area na pwede ninyong mapaparkan ng inyong mga motor o sasakyan.
So dito dumating na kami sa Yambo Lake at ito ang parking area nila dito. Marami silang parking area dito. Ibig sabihin, dinadayo din itong lugar na ito.
Ito ang napili naming parking area dito sa Yambo Lake at may bayad ito na 20 pesos bawat motor. So hindi lang namin alam ang bayad sa mga sasakyan na 4 wheels. So ayan po mga kabintor. Susulungin na namin itong ano. Susulungin na namin itong Yambo Lake. So ito po mga kasama ko, mga tropa pits. Yung iba ngayon lang nakabalik.
Matagal na.
<laughs> Ngayon lang nakasama uli. So welcome back sa Assorted Riders.
Matagal na namin itong pinaplano.
Oh.
Ngayon lang natuloy.
Ngayon.
Kasama kasi si Sigun eh. Kung hindi kasama si Sigun, hindi ito matutuloy.
<laughs> Hindi matutuloy.
Eh kasama si Sigun. Kaya natuloy kami ngayon.
Oh. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Buo na lang, buo na lang. Si Eliard. At di nagtagal, dumating na kami dito sa entrance ng Yambo Lake at inisa-isa namin bilangin para maging isa na lang yung bayad namin dito.
Kasya ba kami? 3C sa balsa. O kailangan magbawas na isa?
Salamat po guys, kahit kasyo po kayo.
Kala magbawas na isa.
Isang bawasan ano?
13 and a half eh.
At dito pinakompute na nga namin lahat para maging isa na lang aming bayaran at kasama na doon ang bangka at ang cottage. So ito namang isa naming kasama ay parang hindi masaya sa pagpunta rito sa Yambo Lake. O tignan nyo. <laughs>
Kukulik tayo natin. Ayan.
Dagdagan mo na lang 100. O, dagdagan mo na lang.
300. O, yan.
May utang pa kasi 100.
200.
Hoy, kanya-kanya na nga kami ng dukot dito sa aming wallet para sa aming ambag. At ang bawat isa sa amin ay nagkakahalaga ng 300 pesos na ambag.
Ay, tatlo na, sir. Tatlo. Bawal daw alak. Bawal rin masama daw alak. Tuba, wala.
Pagsakay nyo ng bus, sasaka kayo mag-inom.
Ayun.
Magkano lahat? Atras.
Pwede po mag-inom. Ang bawal po lang yung sasakay sa balsa nung yung kakainin. Pero pagdating sa balsa, pwede naman kayo mag-inom.
Sandaan pa. <laughs> Pang-alak mo yata eh.
May nakita din ako dito mga vlogger, yung mga motovlogger na nagdidikit ng kanilang mga sticker dito. Napakarami na palang nagpunta rito mga kabintor. Sa pagpasok natin itong lawa, makikita na natin itong mga balsa, napakaraming balsa. Yan ang sasakyan natin para makarating doon sa kabilang parte ng lawa mga kabintor. So kasama na yan sa binabayaran nating 300 kanina.
Yan po ang mga balsa. So ito naman yung mga cottage nila dito. So sa cottage na ito mga kabintor ay pwede kayong mag-ihaw at magluto dito ng inyong pagkain. So kailangan magdala na lang kayo ng mga baon na pagkain para dito na lang ninyo lulutuin yan mga kabintor. Pwede kayo mag-ihaw dito. At ditong portion na ito mga kabintor, dito naman yung gustong mag-camping mga kabintor. Yan oh, napakaganda ng tanawin dito. Ito naman ang mga tent dito mga kabintor. Napakalaking area dito para sa gustong mag-camping dito mga kabintor. Matapos kaming makapagluto ay dinala na namin ang aming pagkain dito sa balsa para habang tumatakbo itong balsa ay kumakain din kami. At ito na yung mga pagkain namin mga kabintor, inihaw na isda. Pero yung iba mga kabintor hindi talaga mapalagay at nagpicture-picture pa. Yan po ang mga kasama ko mga kabintor. Talagang sinusulit nila ang pagkakataon na nandito kami sa Yambo Lake. Pero ako hindi na napigil at gutom na. Kumain na talaga ako dyan mga kabintor.
Yan, yan.
<laughs>
Yeah!
Mabilis lang po. Oh.
Pakibilisan lang po, alis na.
Biyahe na daw, biyahe na! Okay. Latakot na yung ba, dalalayan mo. <laughs>
Ayan, alis na, alis na.
Oh, ano, kumain ka na, uy.
Oo.
Oh, kumain na kayo.
Wala bang naiwan? Walang naiwan, walang naiwan.
Pahingi naman dyan, oh. Isang kanin, oh.
1, 2. Yun, ito na, ito na.
Ay, ito. Tayo. Akin na, picture mo kayo. Akin na, picture mo kayo. Wala naman akong kasama eh. <laughs>
Sabay ganun yun.
Okay, sige. 1, 2, 3.
Lang, wait lang.
Yung wait lang, kumain kayo yan. Sasawan. Oo.
Kita niyo mga kabintor kung kasama yung mga tropa mga kabintor. Ang saya at ang sarap ng kain namin dyan pagkasama ang mga tropa mga kabintor. Kaya lang yung ibang mga tropa na magaling lang sa pag-design nitong outing na ito mga kabintor ay hindi nakasama. So tatawagin na lang natin silang mga drawing. Magaling silang mag-drawing mga kabintor, pero pagdating na sa actual wala na mga kabintor, hindi na nakakasama.
Uy, itapon mo nga yan soft drinks dito.
Tapos mo yung maliliit dito.
Tinapon nga no. <laughs>
Yung maliliit na isda dito, tapos mo.
Baso, baso.
Ayan.
Habang sarap na sarap kami sa pagkain dyan mga kabintor ay hindi na lang namin nalaman na dumating na pala kami sa kabilang parte nitong lawa mga kabintor. So yan po, at hila-hila ito ni brother ang balsa mga kabintor at dumating na kami dito sa kabilang parte nitong lawa.
So ayon sa aming impormasyon dito mga kabintor, itong Yambo Lake mga kabintor ay may kambal ito na lawa at tinatawag na Pandin Lake. So magkakambal ito mga kabintor at sakop ito sa Pitong Lake ng San Pablo mga kabintor. At ito ang sisilipin namin ngayon, ang Pandin Lake, ang kakambal na lawa nitong Yambo Lake. Magtataka siguro tayo kung bakit sakop siya sa Pitong Lake ng San Pablo pero hindi siya nakaano din sa San Pablo. Dito natin ito matatagpuan sa Nagcarlan. Ang pagkakasabi sa amin dito mga kabintor ay nagiging boundary kasi ito ng Nagcarlan at San Pablo mga kabintor. Ang kalahati nitong Yambo Lake mga kabintor ay boundary na ng Nagcarlan at San Pablo mga kabintor. At dito nasisilip na namin ang Pandin Lake. Yan po ang Pandin Lake mga kabintor. So maya-mayang konti bababain ko yan. At dito para magiging sulit ang biyahe natin, binaba ko naman itong Pandin Lake para makita natin kung ano naman ang meron dito sa kabila. At yung mga kasama ko hindi na sumama sa akin dahil malayo daw at matarik yung daan. So ito yung makikita natin dito, ang Pandin Lake ay may napakalinaw na tubig. At tulad din ng Yambo Lake, meron din silang mga balsa na in-offer dito mga kabintor. So hindi po ito tagusan mga kabintor ha. Iba yung Pandin Lake at saka Yambo Lake, hindi sila tagusan. Yung balsa nyo ay hindi pwedeng makatagos sa Pandin Lake. Ngayon naman mga kabintor, pupuntahan naman namin itong swing. Duyan baga mga kabintor na siyang naging kasiyahan ng mga turista na pumupunta rito mga kabintor. Ayan, hila-hila na ni brother itong lubid para makarating kami doon sa swing na sinasabi niya sa amin. So kung mapapansin nyo ang tubig dito mga kabintor, napakalinaw, malalim at malinis mga kabintor. Maayos nilang naalagaan itong lawa mga kabintor.
Doyan-doyan ka dyan, Lord, oh.
Tapos ang gagawin, tatalon ka, tatalon gano'n.
Yun nga kasama namin, hindi na nakapagpigil at tumalo na talaga siya at lumangoy papunta doon sa duyan.
Oh, para sa Pitogo din.
May kasama tayo swimmer eh.
Mga taga-sagip yan.
Dito, tawid ka muna rito. Saka punta sa kabila. Oh.
Hindi na oh. Kita-kita si William oh.
Babaw lang.
Yayabang eh.
Apa ko nga oh.
Ito tayo.
Oh, maligo na!
Ay, hindi ko alam na putang ina baka.
Ayan, inunahan na ng aming mga kasama ang paglangoy at ang pagsakay ng duyan.
Kaya kaya tayo lahat oh, di ba?
Kung titingnan natin, parang nakakatakot sumakay sa duyan dahil sobrang taas. Tapos itutulak ka pa, ayan oh. Ala, itutulak ka pa rito oh. Pero makikita natin, enjoy na enjoy ang pagsakay ng duyan oh. So masubukan natin yan mamaya kung nakakatakot ba o hindi ang pagsakay nitong duyan. Para ma-experience naman natin kung ano ang feeling natin na makasakay sa duyan. Iba pa yung pagkaano.
Ang pangit ng
Naunahan pa ako.
Tatalon ito, tatalon.
Ganda ng bagsak na yan ba?
So ngayon, paunahin muna natin itong mga taong malalakas ang loob. Ayan oh. Talagang parang enjoy na enjoy sila sa pagsakay nitong duyan na ito. Ah. Parang hindi nakakatakot. Kaya masubukan ko mamaya yan. Pero paunahin muna natin sila at magmasid-masid muna tayo.
Ano? Ayaw! Last time, last time. Oh, susunod oh!
Huli mo na. Huli mo sa akin.
Kung kaya ko nung sanga. Kaya mo yan. Ang tanong kung kaya ko nung sanga.
Kung kaya ka ng sanga.
Kaya, wala yan.
Kahit kami nanonood lang dito, enjoy pa rin kami sa kakatawa dito. Dahil yung iba matatakotin talaga.
Lang yan hindi taga riyan eh.
Tumalon, nakakatakot.
Ha?
Yan, nako. Mahihirapan po kayo magtayon dyan.
Ayan, baka.
Nako, nako.
Putol, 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 putol. <laughs> Hindi na magkasya oh. <laughs>
Taas mo lang, tatama yung paa mo. Parang hirap tumalon ah.
Hindi kaya ano.
Kaya mo yan.
Hirap tumalon.
Babatakan mo yung katawan sa lubid. Yan, babataan mo ganyan.
Baka lumipat.
Matibay ang lubid, hindi naputol. Sa laki naman ng sumakay niya, no? Ang tibay ng lubid eh.
Nakatayo ka na lang kaya.
Hindi rin. Nakatayo.
Ngayon ang boss naman namin ang sasakay dito sa duyan. Tingnan natin kung ano ang karakas nito.
Isang bisis lang, umayaw na agad. <laughs>
Parang bata lang. Taran! Cellphone ko!
Nangangatog tuhod ko.
Ang taas ko yun.
Nakaw, parehas ng boss namin, matatakutin din pala ito si Bato. Umayaw agad, isang bisis lang dinuyan.
Nakakatakot yung pabalik.
Visot na yan.
Ah, hindi ka pwede sa roller coaster para. Di maganda pagpapaganon. Pag binabalik na, parang hinihila yung dibdib mo pag...
Ang pabalik.
Ang kasunod na sumalang ay si Madam. Aba, matibay ang loob nito ni Madam ah. Pataas-taas pa ng paa oh. Yan. Dito mo talaga makikita na nai-enjoy namin itong outing namin ngayon. Kahit na marami ang hindi nakasama sa aming grupo, pero nai-enjoy talaga namin ang pagpunta namin dito sa Yambo Lake.
Oh, susunod!
Ayoko, ayoko po, ayoko.
Para ka lang,
Ayoko.
At dahil wala nang gustong sumunod na sumakay nitong duyan, di ako na ang nagpresenta para maranasan natin kung ano ang maramdaman natin kung nandito ka na sa duyan at itutulak ka tulad niya, no?
Isa lang, brother, ha?
Pero yan, bababa na yan at ako na ang
Isa lang.
Ma'am, dandan lang baba, dandan.
susunod.
I-try lang natin isang bisis.
Okay.
Sir, hakbang pauna. Hakbang pauna, sir, para makaupo ka na ayos. Yan. Siya, sir, upo na. Yan, okay. Isa lang, sir. Tuwid, sir, ang paa, ha? Tuwid ang paa, ha?
Oh, sige, sige.
Baka, sir, mabitin ka sa isa, gagawin natin dalawa.
Oh, sige, sige. Woohoo! Woohoo! Yay! Ganda! Yee! Ang ganda!
Isa pa, sir.
Isa pa. What? Tama na.
Tama. Isa na lang, isa na lang.
Sige. Yoo-hoo! Ganda pala ng buhay.
Okay na, sir.
Okay na, okay.
So kita nyo naman sa reaction ko, ano, talagang masaya ang makaranas sa pagsakay nitong duyan na ito. Talagang masaya ang naramdaman ko ngayon dahil naranasan ko muli ang pagsakay ng duyan tulad nung ako'y bata pa. So ngayon may sumunod sa akin, para naman siya makaranas kung ano ang maramdaman kung makasakay ka sa duyan.
Sunod naman naming puntahan dito itong tinatawag nilang Tarzan Tarzan. Swing pa rin ito pero nakabitin ka, hindi tulad sa duyan na nakaupo ka. Ito naman ay nakabitin pero itutulak ka pa rin.
Malalim pala yan, oh.
Puwit, puwit eh.
Malalim.
Tatalong ka na daw.
Ayan, kumikilos na itong mga kasama ko na gustong maranasan naman itong pag-swing dito sa Yambo Lake. May nilagay sila dito na lubid dito sa itaas ng puno ng niyog.
Okay, video, video. Talon, talon. Kung ano?
Oy, Yard! May additional ka na bayad yan! Ano pa, oh? Go, go! Nagapak ka ngayon.
Parang masarap. Kalimutan, gaya nun. Abo yun, oh. Nagdaig ka ng babae na yun, oh.
At dito may nakasabay kami na magaling mag-swing, oh. Ang galing ng bagsak niya, oh. At sunod naman itong kasama namin si Iliard. <laughs> Tingnan natin. Oh, <laughs> bigla na bumagsak. <laughs>
Ah, William! William! Kaya mo gano'n. Hindi ka nga lumangoy. Hindi ka nga lumangoy, makakarating ka ng... Kasi kung panic ka, malulunod ka.
So mga kabintor, kung gusto nyo bumisita at pumunta rito sa Yambo Lake, kailangan lang maaga kayo para hindi kayo maghintay sa masasakyan yung balsa. Dahil kung medyo tanghali na kayo, ay medyo marami talaga ang pumupunta rito at maghintay kayo ng matagal-tagal para lang makasakay kayo ng balsa, dahil ang isang balsa pag nasakyan na ninyo ay umaabot ito ng 2 oras. So halos 2 oras din ang paghihintay nyo kung wala na kayong balsang maabutan. Sa pagpasyal namin dito, masasabi kong masaya ang aming naging experience dito. Sulit ang pagpunta namin dito sa Yambo Lake. At hanggang dito lang ang ating video dito sa Yambo Lake. Hanggang sa muling video natin mga kabintor. Paalam!